Pare, taniman na na naman.
Oo nga pare, simula na naman ang sobrang pagod.
Sobrang pagod at sakripisyo kamo.
Oo nga, mabuti na lang may pinaghiraman tayo ng puhunan.
Oo nga pare, ang hirap din minsan pag puro utang na lang.
Mas okay na yung ganyan pare, kaysa kung saan-saan ka pa tumatakbo.
Sa bagay, tama ka dyan pare. Yung iba kasi malaki ang tubo. Hindi yung kagaya ng iba nasisira ng pananim dahil walang mahiraman ng pambili ng krudo at abono. At least tayo, kahit papano, may pinagkukuhanan.
Oo nga pare.
Kaso, ang dami na nating utang doon.
Ano ka ba pare? Pasasaan ba makakabayad din tayo?
Sana nga. Tara na pare.
Daga na pare. Tamang-tama. Nandito si Madam Khai.
Paano ka naman nakakasiguro nandyan siya?
Eh, nandyan yung sasakyan niya oh.
Oo nga no.
Tao po! Tao po! Tao po! Tao po!
Pare, parang wala namang tao.
Subukan kaya natin pumunta sa likod pare. Di ba doon naman niya tayo naabutan lagi ng pera?
Oo nga. Baka andun siya.
Sige, tara. Di ba? Tama ako.
Oo nga pare.
Sabi ko naman sa'yo eh.
Tara, lapitan natin.
Sige.
O, nandyan pala kayo. Halika kayo, maupo kayo.
Salamat po, madam.
Ano nga atin at naparito kayo?
Madam, alam nyo naman, taniman na naman.
Oo nga po, madam. Kaya nandito po kami ulit.
Ganun ba? Teka. Naku, medyo malaki-laki pa yung mga nandito ah.
Pero ma'am, kahit papano, nakakabawas din kami, di ba?
Saka, kayo lang naman po ang pinagkukuhanan namin. Wala na pong iba.
Oh, bakit ganyan ang mga itsura nyo?
Sinasabi ko lang sa inyo. Bakit? Ano bang nasa isip nyo?
Madam, ayaw niyo na po ba kaming pahiraman?
Kaya nga po, madam, hindi po kami makakapagbukid pag hindi kami makakahiram sa'yo.
Ano ba yan? Andyan na nga yung pera, oh.
Akala po namin, ma'am, hindi na po kami makakahiram sa inyo.
Oo nga po, madam. Maraming salamat naman po kung ganon.
Matagal na kayong kumukuha sa akin, kaya bibigyan ko pa rin kayo.
Kaya nga po, dito lang kami lumalapit sa inyo. Dahil hindi po kayo namimirsang magbayad kami.
Oo nga po, madam. Hindi kayo kagaya ng iba. Kahit konti ang naani, namimilit bayaran lahat ng nahiram.
Wala naman po akong magagawa kung ganun lang ang kaya niyong bayaran pag nakaani kayo. Alam ko naman na hindi palaging maganda ang ani. May bukid rin po kami, kaya alam ko po. Kaya nga naiintindihan ko kayo palagi pag hindi nyo kayang bayaran ng buo.
Maraming salamat po sa inyo, madam.
Maraming salamat po talaga, madam.
Ito sa'yo, Kuya Berto.
Maraming salamat po, madam.
Ito naman sa'yo, Masong.
Maraming salamat po, madam.
Pumirma na lang ulit kayo dyan.
Paano yan, madam? Hindi na po kami magtatagal. Tutuloy na po kami.
Sige, mag-iingat kayo.
O, oo nga po, madam. Maraming salamat ulit dito.
Maraming salamat ulit, madam. Sige po.
Napakalawak ng sinasaka natin, pare.
Oo nga, pare. Pero ganun din naman kalaki ang nahiram nating puhunan.
Oo nga, pare. Kung hindi naman tayo mangungutang, hindi naman tayo makakapagbukid.
Tama ka dyan, pare. Kung may sarili lang sana tayong pangtustos, wala sanang problema.
Hindi sana mararanasan ng pamilya natin na maubusan ng bigas at panggastos, pare.
Kaya nga, hindi rin sana tayo napapagod ng sobra kung wala tayong iniisip na bayarin kapag anihan.
Wala tayong magagawa, pare. Ito tayo eh.
Kaya tiis-tiis muna tayo pare, para sa pamilya natin.
Kaya nga pare, lalo na't mayroon tayong anak na pinag-aaral.
Kailangan isakripisyo natin sila para naman hindi sila magaya sa atin. Lumaki tayo sa bukid na lang ang paligid na pinupuntahan natin. Papayag ba tayo pati mga anak natin? Siyempre, hindi na. Di ba pare?
Oo nga pare, ayaw ko nang magiging ganito ang buhay ng mga anak ko.
Pareho tayo pare.
Tignan mo pare, upa pa lang ng traktor ang bubongkal uli dyan, halos ubos na. Itong nahiram natin, iyong ilang buwan na patubig at mga abonong gagamitin pa natin.
Kaya nga pare. Tapos, sobrang baba pa ang presyo ng palay ngayon.
Sobrang baba pa naman ng palay at ang mahal ng bigas.
Kaya nga pare, hindi na natin maintindihan ang bansa natin. Halos hingin na nila ang palay ngayon. Hindi nila inisip ang pagod, hirap at sakripisyo nating magbubukid. Na lumulusong, umulan man o umaraw, kahit may bagyo pa.
Kaya nga pare, paano na lang tayo magsasaka? Kailan naman kaya tayo makakalasap ng ginhawang mga magbubukid? Sana naman maisip nila yon.
Sa tingin ko pare, imposibleng mangyari yon. Nakikita mo naman ang sitwasyon ngayon.
Kaya nga pare, halos nagrarally na ang ibang magsasaka dahil sa sobrang baba ng presyo ng palay ngayon.
Tama ka dyan pare.
Hay nako, himala na lang siguro ang inaasahan natin pare.
Hindi himala pare. Kundi ang kailangan natin ang makakatulong sa ating magsasaka.
<laughs> Tara na nga pare, kung ano-ano ang naisip natin.
Malay mo kung magkatotoo. Tara na nga, maghanap na tayo ng traktora.
Tara.
Pare Masong, kumusta ka na?
Pare, parang babalik ako kay Ma'am Kai. Kulang kasi yung hiniram ko.
Ako nga din pare. Ilang galon pa lang ng krudo ang nabibili ko. Abono, wala pa. Ubos na din.
Kaya nga pare, napakamahal ng krudo ngayon. Kahit abono, hindi bumababa ng presyo.
Yun na nga pare. Sobrang pahirap sa atin magsasaka ang nangyayari.
Pare, hindi kaya magalit si Ma'am Khai o questionin tayo kung magpadagdag tayo?
Hindi naman siguro pare. Alam naman niyang na hindi tayo nagsisinungaling sa kanya.
Kaya nga pare, tara, puntahan natin si Ma'am Khai.
Sige pare. Kapalan na lang natin ulit ang mukha natin sa kanya.
Yun lang naman kasi yung magagawa natin pare. Tara.
Sige. Tao po! Tao po!
Oo naman. O sige na mare, tatawag na lang ako sa'yo mamaya. May tao yata sa labas.
Pare, parang walang tao.
Eh, paano wala eh, nandyan yung sasakyan ni Madam?
Oo nga. Bakit parang...
O Masong, Kuya Berto, ba't nandito kayo? Halika kayo, pasok kayo.
Sige po, Madam.
Halika kayo, tuloy kayo. Ba't nandito kayo? May kailangan ba kayo ulit?
Madam, magpapadagdag lang sana po kami. Kung maaari.
Oo nga po, Madam. Hindi naman siguro lingid sa inyo na mahal ang krudo, lalo na yung abono, Madam. Kaya kinulang po yung hiniram namin po sa inyo nung una.
Kaya nga po madam, kahit na nahihiya po kami, kinapalan na namin ang mga mukha namin kaysa naman masiraan po kami ng pananim. Mas malaking perwisyo po kapag ganon. Di po ba?
Tama ka dyan, Kuya Berto. Isa pa, alam ko namang lalong nagmamahal ngayon ng mga gamit pambukid.
Madam, ang ibig niyo po bang sabihin, okay lang na magpadagdag kami?
Oo nga po, Madam.
Okay lang po. Naiintindihan ko naman ang sitwasyon nyo.
Akala po kasi namin ni Pareng Berto, kwi-questionin mo kami.
Ha? Bakit naman po?
Kasi nga po, halos hindi na po nababawasan ang utang namin sa inyo.
Kundi mas lalong lumalaki pa po.
Wala naman po akong magagawa kung wala kayong pambayad, di ba? O siya, sige, pakihintay na lang po ako dito.
Mabuti na lang, naiintindihan tayo ni Ma'am Kai.
Kaya nga pare, buti na lang may tao pang tumutulong sa atin.
Hindi ko alam pare kung gaganda pa yung ani ko ngayon.
Ako nga rin pare. Sana naman tumama na ang ani natin ngayon para makabayad naman tayo kay madam. Nahiya na kasi ako sa kanya.
Ako din pare. Pag ganun uli nung nakaraan ng ani natin, baka hindi makapag-enroll sa kolehiyo yung anak ko pare.
Kahit ako pare, patitigilin ko muna yung anak ko para makabawas man lang sa hiram ko kay madam.
Diyos ko, mas pipiliin pa nilang patigilin sa pag-aaral ang mga anak nila. Makabayad lang sila sa akin.
Biro mo, kung kikwentahin niya pati tubo niya noon, naku, ewan ko na lang.
Yun na nga eh. Halos nangalahati na sa prinsipal yung tubo ng utang natin mula umpisa.
Ayokong isipin na titigil ang mga anak nyo para makabayad lang sa akin. Ramdam ko ang kalagayan nyo. O, Masong. Ito yung para sa'yo.
Maraming salamat po, madam.
Kuya Berto, ito rin yung para sa'yo.
Maraming salamat din po, madam.
Pumirma na lang po kayo ulit dito.
Ma'am, ito na po.
Sige po, papasok na po muna ako sa kwarto. May kukunin lang ako.
Hindi ko alam kung kailan ako makakabayad sa inyo. Bahala na. Ang importante, kahit papaano, makakakain ng pamilya ko.
Buong buhay ko, nagbubukid na ako. Buong buhay ko din na puro hiram ang puhunan ko. Ang hirap ng ganito, pero salamat pa rin dahil kahit papaano, nakakain kami ng maayos ang pamilya ko at nakakapag-aral ang mga anak ko.
Tara na pare.
Tara.
Nakikita kong buhay namin sa inyo noon. Lumaki din kaming magsasakang mga magulang namin. Maraming sakripisyo, pagod, pawis at hirap ang kailangang ipuhunan dyan. Hindi lang pera.
Wala talaga pareng Berto. Mababa talaga ang presyo ng palay ngayon.
Kaya nga pare. Tapos, ang mahal pa ng presyo ng abono. Paano tayo makakabayad ng pagkakautang natin ngayon?
Teka, si Masong at si Berto yun ah. Bakit parang malungkot ang mga itsura nila? Mukhang nakaani na sila.
Pare, paano na to? Paano natin sasabihin kay Ma'am Kai?
Hindi sabihin na lang natin ang totoo sa kanya na sayad na naman tayo.
Talagang hindi makakapagkolehiyo ang anak ko nito. Dahil kulang pa ito, pambayad kay Madam. Tiyak, malulungkot yung anak ko nito.
Kahit ako pare. Ako din pare. Wala na akong tinira kahit pagkain namin. Para lang sana makabayad kay madam. Kaso kulang pa din. Mararanasan ngayon ng pamilya kong kumain ng hindi masarap na bigas niyan. Mas okay na yon kaysa magutom sila.
Ang sakit sa dibdib ng mga naririnig ko.
Pre, di ko alam kung anong sasabihin ko kay Ma'am Kai mamaya.
Wala tayong magagawa pare. Kahit murahin niya tayo, magalit siya sa atin. Wala eh. Wala talaga tayong pambayad pare.
O Madam, ano pong ginagawa niyo po dito?
Oo nga po. Bakit po pala kayo nagawi dito? Madam, maupo muna kayo. Sinisingil niyo na po ba kami?
Hindi naman po. May binisita lang akong kaibigan sa banda dyan. Bigla ko na lang naisipang bisitahin kayo.
Bakit ganyan po yung mga itsura nyo? May problema po ba sa pagpunta ko rito?
Wala naman po, madam. Ang totoo, pupunta na rin sana po kami sa inyo.
Magbabayad na po sana kami, madam. Kaso,
Kaso ano po?
Madam, kasi po.
Alam ko na po. Kulang na naman ang pambayad niyo sa akin.
tama po kayo, madam.
Madam, pasensya na po kayo. Kasi,
Kuya Berto, Masong, ano ba kayo? Relax lang kayo, okay? Ba't ba kayo natatakot sa akin?
eh kasi po, nahiya naman po kami sa inyo.
Hindi na naman po kami makakabayad ng buo.
Wala pong problema. Naiintindihan ko kayo. Ramdam ko po kayo. Dahil kagaya ko rin po kayo noon. Lumaki din akong mahirap. Gaya niyo, magbubukid din ang mga magulang ko. Naranasan ko din ang lumusong sa bukid, magtrabaho sa ilalim ng araw. Nagbubunot din ako ng punla, nagtatanim at gumagapas din ako ng palay noon. Nangungutang din ang nanay at tatay namin noon ng puhunan sa bukid. Pero kahit na ganon, tanging sipag at tiyaga lang ang pinuhunan ko para makapag-aral at ipinangako ko sa sarili ko, mag-aaral akong mabuti. Gusto ko, pagdating ng araw, makatulong ako sa kapwa ko magsasaka. Papahiraman ko sila ng puhunan na may mababang porsyento pag may pera na ako. Para hindi nila maranasan gaano ang hirap ng nagbubukid. Yun po ang pangarap ko. Kaya yung mga pinagbentahan nyo, sa inyo muna. Masong, i-enroll mo sa kolehiyo ang anak mo. At ikaw, Kuya Berto, bumili ka ng masarap na bigas na kakainin ng pamilya mo. Para kahit ano lang ang ulam, ang mahalaga, masarap yung bigas na kinakain nyo. Ayokong mas mahirapan ang pamilya nyo para lang makabayad kayo sa akin. Sabi ko nga, gusto kong makatulong sa kapwa ko magsasaka. Hindi kasi ako kagaya ng iba na nagbibigay ng tulong na lalong nagpapahirap sa kapwa. Ang gusto ko, yung tulong para guminhawa ang kapwa. Kaya magaan lang yung binibigay ko para hindi kayo mahirapan.
Nagpapasalamat din po kami sa inyo, madam. Dahil hindi kayo kagaya ng ibang nagpapautang.
Oo nga po. Yung iba, halos bantayan ka habang umaani para siguradong makabayad ka.
Wala silang pakialam kahit walang matira sa'yo.
Ang mahalaga lang sa kanila, ang makabayad ka ng buo.
Hindi naman po kasi pare-pareho ang isip at ugali ng tao. Ako kasi, naranasan kong buhay na meron kayo. Yung mga taong nagpapautang ng may mataas na interes, tulong na nagpapahirap po ang ganon. Yung tipong yung pinagkautangan nyo na lang ang ibinukiran nyo kung ganon. Nakakatakot po ang balik ng ganon.
Eh, ma'am, paano po yung utang namin sa inyo?
Kaya nga po, hindi po kami makakabawas pag hindi nyo tatanggapin.
Unahin na po muna ninyo yung mga pamilya nyo. Unti-unti nyo na lang bayaran pag okay na yung mga ani ninyo.
Maraming salamat po, madam.
Maraming salamat po talaga, madam.
O siya, sige, aalis na po ako. Napadaan lang po talaga ako.
Sige po, madam, mag-iingat po kayo.
Salamat po ulit, madam.
Sige po.
Sadyang napakaswerte natin. May taong kagaya niya, pare.
Oo nga, pare. Siya din yung taong binigay ng Diyos para makatulong sa atin.